Sa layuning mabigyang linaw ang mga hamon na dala ng recruitment efforts ng Communist Terrorist Group o CTG sa mga kabataan, nagtulungan ang 58th Infantry Dimalulupig Battalion at ang Local Government Unit ng Balingasag, Misamis Oriental sa pagsasagawa ng symposium o talakayan upang palakasin ang youth empowerment sa pamamagitan ng pagbibigay kaalaman sa mga kabataan sa mga paaralan noong Oktubre 13 at Oktubre 14. May kabuuang 936 na mga mag-aaral mula sa San Juan National High School, San Isidro National High School, Samay Integrated School, Linabo Integrated School at Quezon Integrated School ang dumalo sa nasabing aktibidad. Iba't ibang paksa na may kinalaman sa kabataan ang tinalakay sa mga symposium tulad ng panlilinlang at recruitment ng CTG, teenage pregnancy, illegal na droga, kriminalidad, VAWC, anti-bullying law, Executive Order 70 at ang anti-terrorism law. Napuno rin ng kaalaman ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagpapalabas ng isang pelikula tungkol sa CTG recruitment at pamamahagi ng mga leaflets tungkol sa taktika ng CTG, EO 70 at Army recruitment process. Samantala, sinabi ni 58IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Christian C. Uy na kinikilala ng 58IB ang kahalagahan ng youth empowerment at edukasyon bilang pagtugon laban sa extremist ideologies. Dagdag pa nito na sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaalaman at kamalayan sa sektor ng mga mag-aaral, maaari sila matulungan na gumawa ng tamang desisyon at maiwasan ang pangre-recruit ng CTG. Ito din ay nagpo-promote ng kapayapaan at seguridad sa bansa na naglalayong protektahan ang mga kabataan bilang malalaking bahagi na nagbibigay kontribusyon sa ating bansa at magiging mabuting lider sa susunod na henerasyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.